Hello guys, good evening. Labas po kami, bili ng pagkain bukas. Tara na. Saan tayo ba?
Punta tayo ng Wonder Island.
Ha?
Wonder Island.
Ay, kalapati bro.
Oh, kawawa naman tong kalapati, oh. Naghahanap ng kanin.
Kawawa to. Malapit na. Kunin mo kaya.
Hindi na yan mabubuhay.
Guys, pasensya sa accent namin ha, masyadong matigas.
No,
Accent kasi ng Igorot, tsaka yung isa naman kasama ko, Muslim, taga saan ka pala?
Ako pala, taga Mindanao, Sarangani.
Taga Mindanao. Ako naman from Baguio City, the City of Pines.
Punta po kami ng Wonder Island. Bibili po kami ng mauulam bukas ng umaga. Oh, ang ganda ng mga building dito. Ang lamig na pala dito, guys. Yan, oh, kasama ko naka-jacket na. Balot na balot na medyas.
Malapit na ang snow.
Ako naka-jacket, di naman naka-medyas.
Baka may mga kwan ba? Ay, nag-video ko na naman. Pwede mo namang ikat yan, di ba?
Malapit. Oo.
Pwede mong i-edit.
Oo. Malapit na kami sa ano, Wonder Island. Yan po si Boss Baby. Ayun, oh. Nasa building.
Everybody's looking for the something.
<laughs> Ano kayang pabango maganda dito?
Ha?
Ano kayang pabango?
Air freshener.
Ang daming uri ng ano. Pabango, oh?
Ano?
Pabango.
Meron lahat ng binibili sa atin.
Pambata lahat, ano?
Yun ang kausapin mo rin. Salesman.
Dito po kami ngayon sa Wonder Island. Ito po, tingin-tingin kami ng mga sapatos. Bagsak presyo po sila eh. 20 na lang. 20 dirham.
Hello po. Walang sale.
Sale na nga yan.
Ito rin na maganda rin to.
Pangit yan.
Pang
Bababa na po kami guys. Wala naman mabibiling ulam dito. Puro gamit naman dito, sabon.
Bomb Moidu, ಪಟಾಕಿ Moidu.
Ma'am, Pataki.
Kaya hanap kami ng ibang market para mabilhan ng ulam. Maaga kasi kaming gumigising eh.
Smile naman.
Never say no. Ngayon po, nasa labas na ulit kami. Wala pa kaming mabilhan ng ano. Hello guys. Welcome to our channel. I am Kens from Mindanao, Sarangani.
I am Charles from Baguio City, Philippines. <laughs> My Philippines one.
Dito po kami ngayon sa ano, Salam Street. Galing kami ng Wonder Island. Bibili sana kami ng ano, mauulam doon. Kaya lang walang ulam pala doon, puro mga gamit lahat doon.
Oh, kaso lang.
Kaya lumabas na ulit kami, maghahanap kami ng market na mabibilhan ng ano,
Mga gulay-gulay.
ulam. Kasi sa trabaho namin, maaga kaming gumigising.
Nagigising kami mga 4 a.m.
Mga 4 a.m.
Tapos magluluto.
gumigising na kami. Tapos magluluto.
Pasok kami alas 6.
Oh, 12 hours kasi yung duty namin. Pero kung kikwentahin lahat, hindi naman naabot ng 12 hours kasi mas marami yung tulog namin eh. Ito, mahilig tumatulog sa school eh. Dito po kami ngayon. Itong buhay namin dito.
Oh, kain, tulog, trabaho.
Kain, tulog, trabaho.
Dito, tabi ka.
Yan po. Dito po kami sa tabi ng highway. Andito na ulit kami po sa bahay namin. Yan po ang bahay namin, oh. Diyan, sa building na yan. Yan. Bank of Sharjah.
Tabi, may sasakyan.
Nako, may sasakyan. Baka masagasaan na ako. <laughs> Diyos mio. Ito po.
Ikat mo muna.
Dito na naman po kami sa may 7 Emirates. Dito po kami hahanap ng mabibili ng ulam.
Lalaki ng hipon, no? Ito natin muna natin.
Grabe naman ang amoy dito, malansa.
Walang sana, hindi na porsyon sa harap dito. Hawakan mo ito. Ano kayang ulamin natin?
Ikaw, anong gusto mo?
Pati yung nila.
Hindi.
Bili po tayo ng sibuyas.
Lagi kang nakatalikod eh.
Ano, sawa na ko sa manok-manok.
Oo nga eh.
Ano yan?
Hanap tayo ng iba.
Ano kaya ito na lang?
Ikaw, anong gusto mo? Saan dyan?
Giniling kumakain dito.
Basta hindi baboy.
Wala akong baboy dito.
Yung halal lang. <laughs> Ang hirap na.
Ito na lang. Tara, uwi na po tayo.
Ito. Ito po,
Ay, teka lang yung bawang ko.
Yan.
Tara na.
Diretso na. Asan yung... Yan po, magbabayad na po kami. Dito. Wala, naka-close. Yan po, bibili rin ng bigas. Ito po, nakabili na po kami.
Pakita mo yung dala mo, tol.
Pauwi na po kami.
Pakita mo yung dala mo, tol.
Ito na po yung nabili namin para bukas.
Po. Malapit lang naman yung bahay namin dito. Ito lang po. Harapan. Tapos likod. Yan lang. Ito na po kami. Pauwi na po. Dito na po.
Pagod.
Papasok na po kami.